Claudine Barretto, gagamitin na ang apelyido ng pumanaw na aktor na si Rico Yan. Myra Jane Nasayao sa balita.
Matapos sa mga hindi pagkakaunawaan, naayos na ng aktres na si Claudine Barretto ang kanyang relasyon sa pamilya ng dating kasintahang si Rico Yan. Sa Instagram, makikita ang ibinahaging video ng aktres na compilation ng ilang sweet clips nilang dalawa ni Rico bago ang pagpanaw nito noong 2002. Mababasa naman sa caption ang pangalang Claudine Barretto Yan dahil sinabi mismo ng aktres na tinanggap na siya bilang tunay na anak ng ina ni Rico na si Sita Yan. Paglilinaw naman ni Claudine, hindi na raw ito tungkol kay Rico, ngunit tungkol na sa tunay na pagmamahal at relasyon niya sa ina nito. Kaugnay niyan, nagbigay rin ng mensahe ang aktres para sa pumanaw na aktor na pwede na itong magpahinga at pinapakawalan niya na ito, ngunit mananatili pa rin aniya sa kanyang puso ang masasaya nilang alaala. At yan ang aking showbiz chika ngayong Martes ng umaga. Ako si Myra Jane Nasayao, TatakRMN.